Kain po tayo mga kabayan. Ulam po natin ay ampalaya. Ayan. Kasi uso ngayon ang stroke, lalo na mga high blood dyan. Kaya ito, ampalaya muna tayo. Magandang tanghali sa inyong lahat mga kabayan. Ampalaya with sili. Para maiwasan yung init ng ating katawan. Dahil marami na pong natitigok dahil sa stroke ngayon, sa init. Kaya ito, gulay muna tayo. Bawal muna tayong magbaboy sa mga matataba. Kasi marami ng ano ngayon, na high blood, stroke abot. Kaya ito, ampalaya muna tayo. Ito, ampalaya, unang subo sa inyo. Tapos may sili tayo. Sili. Sarap daw sa sili. Mabuti dito sa aming court, oh. Hindi gaanong mainit, mahangin, oh, kasi open space siya. Ang dami naglalaro. Naglalaro dyan. Hindi sila gaano nainitan, no? Yun, oh, mahangin, no? Tsaka dito sa aking bodega, oh, hindi mainit to kasi ano eh, may puno ng mangga to dito eh. Kaya fresh ang hangin, no? Makikita mo yung galaw ng mga ano dyan, oh, mga sanga-sanga, oh. Lakas. Kaya ano sila dyan, oh, maglalaro pa rin, hindi gaano mainit. Kain tayo. Isang subo, isang sili.
Nag-uwian na sila. Tapos na yung laro nila eh. Alas 12 na eh. Alas 12. Yun na. 12 na siya oh. 12. Alas 12 na. Ito yung orasan natin. Ayan. May alarm yan. May alarm. Kaso hindi ko tinapat yung alarm. Nasa ano siya, 6 yung alarm niya. Kain, kain. Uwian na sila. Oh. Yan, nag-uwian na. Alas 12 na. Ako kumakain na. Sila nag-uwian pa lang. Kanina pa naglaro yan, mga alas 9. 9 to 12 ang nila schedule. Sarap. 12, tapos na. Yan, yan na. Wala nang tubig ko ah. Kuha tayong tubig doon. Wala nang laman tubig ko.
Bye-bye. Bye-bye mga kabayan. Shoutout po sa inyo lahat yan. Comment lang po kayo. Tsaka kung saan kayo nakatira. Para alam ko kung saan nakakarating yung aking video. Magandang tanghali po sa inyong lahat mga kabayan. Shoutout po sa inyong lahat. Bye-bye.